Mahilig ka bang manood ng TV pero hindi mo magawa kasi madalas wala ka sa inyong bahay? Kung ganyan ang senaryo mga boss, ay siguradong matutuwa ka sa isi-share ko pong tricks para pwede kang manood ng mga TV channel gamit lamang ang inyong mga cellphone. Ang kagandahan mga boss sa isi-share ko po sa inyong tricks ay pwede po kayong makapanood ng mga cable channels gamit lamang ang tricks na ito. At isa pang kagandahan dito mga boss ay kung meron po kayong mga Android TV sa inyong mga bahay ay pwede nyo rin pong gawin yung tricks na ituturo ko. At kung gusto mo nang malaman kung paano yung gagawin ay ituturo ko po sa inyo at sana po ay makatulong. Ang una nyo lang pong dapat gawin mga boss ay i-open nyo lang po muna yung inyong mga browser dyan sa inyong mga cellphone. Ngayon kung TV naman po ang gamit nyo ay any browser naman po yan. Ngayon sa akin ay ito pong gagamitin ko yung Google Chrome. At pagkatapos mga boss, i-search nyo lang po ito pong GitHub TV Playlist. Sunod ay pindutin nyo lang po itong github.com na nasa ibaba. Mas okay po na ilagay nyo po yung TV playlist kasi kapag github.com lang po yung nilagay nyo ay baka po hindi nyo makita yung playlist para sa gagawin nating tricks. Ngayon, pindutin nyo lang po yan. At pagkatapos mga boss, dito ay mag-scroll up lang po kayo. At sunod, dito sa table of content ay pipindutin nyo lang po dito ito pong playlist. At dito mga boss, sa mga option na ito, ang hanapin nyo lang po dito mga boss ay ito pong group by country. Pindutin nyo lang po itong expand nyan sa ibaba. At sunod, scroll up nyo lang po at hanapin nyo lang po yung Philippines. At kapag nakita nyo na po yung Philippines, ay slide left nyo lang po. At pagkatapos, i-copy nyo lang po yung link katapat po ng Philippines. Sunod mga boss, kapag nakopy nyo na po yan, ay mag-home lang po kayo. At pagkatapos, pumunta naman po kayo sa inyong mga Google Play Store. At dito sa Google Play Store, ay i-download nyo lang po at install ito pong VLC Player. Ngayon mga boss, kapag na-download nyo na yan at na-install, click nyo lang po yung open. Sunod, i-next next nyo lang po yan, or kaya pwede nyo rin po yan i-skip. At dito, click nyo lang po yung OK. Dito ay optional na lang po yan kung gusto nyo pong mag-send sa inyo ng notification itong VLC. So ako, don't allow ko na lang po. At pagkatapos mga boss ay pindutin nyo lang po yung more sa bandang ibaba. At dito naman mga boss, pindutin nyo naman po yung new stream. Sunod mga boss, dito naman ay ipipaste nyo lang po yung kinopy po natin na link dun sa GitHub. So, tulad nyan, paste lang po natin. Sunod, pindutin nyo lang po itong play icon. Sunod ay next next nyo lang po yung tutorial kung paano gamitin itong VLC.
At para makita nyo po yung mga channel, ay click nyo lang po yung screen. Sunod, pindutin nyo lang po yung nasa itaas na playlist. At dito po makikita nyo na po yung mga channel na pwede nyo pong panoorin. Mamimili na lang po kayo mga boss kung ano pong channel ang gusto nyo pong mapanood. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag mo sanang kalimutan na i-share din at baka din magustuhan ng iba. Maraming salamat mga boss.